Sa video ito, ipapakita ko naman sa inyo guys paano ko nilinis yung isang kilong pugita or octopus. Apat na piraso yung isang kilo, dalawang maliit at saka dalawang malaki. So sinukat ko yung malaki, mga dalawat kalahati ng yung pagkadkad ng cheese yung kanyang haba. Tapos yung dalawang maliit, tag isang dangkal lang. So yan yung pinakauna kong ginawa. Nilinis ko na muna, nilamas-lamas ko, saka ko siya hinugasan at binanlawan kasi madulas siya talaga sa umpisa, malansa nga. So yan, binalibaliktad ko pati yung mga tentacles nila, hinilod-hilod ko. Tapos tinapon ko yung pinaghugasan ko, tapos naglagay ako ng panibagong tubig para mahugasan ng maayos. Sunod, tinanggal ko yung kanilang pinakangipin sa gitna. So ayan o, yan yung una yung maliit. Tapos sunod yung malaki. Nahirapan akong tanggalin yung ngipin nung pinakamalaki kasi uh, malalim. So kaya medyo natagalan ako dyan. Pero natanggal din naman siya. Kailangan lang tanggalin yan para hindi makain. Tapos ayan, pangatlo na. So mabilis lang dun sa maliliit. Tapos yung malaki, malalim siya talaga. So kaya medyo nahirapan ako. Tapos hanggang sa nakuha ko na lang din lahat. Yun o. Tapos, uh, nilinis-linis ko yung mga tentacle dyan. Yun yung sunod kasi may dumi-dumi yung kanilang mga tentacle. Nung binilang ko yung tentacle nung isa, anim lang. Ayan o, <laughs> putol yung dalawa. So may birth defect din pala sa kanila. Kasi may maliit lang na tumubo. Tapos, hinimay-himay ko, nilinis ko yung mga tentacle nun, yung mga butas-butas kasi madudumi yun. So, nilinis ko lahat at pinaputi ko. Kasi natatanggal naman siya, may itim-itim kasi. So, yan yung mga pinagkakamitan, pinagkakapitan kasi nung mga dumi-dumi. So, kaya tsinaga ko talaga yan. Ang tagal kong nilinis kaya yan. Ayan o, yun yung isa naman, kumpleto yung tentacles niya, yun o, walo, diba? So, yung isa kasi, yung una, <laughs> yun yung may problema yung kanyang tentacles, anim lang. So, birth defect siguro yun kasi dun sa may dulo nung maliliit, may tumubo na maliliit din, parang nag-extend lang. Tapos, ayan, so medyo malinis yung tentacles nung isa, kaya hinimas-himas ko na lang para matanggal yung kanyang dulas-dulas. Ayan o, nakakatakot na dikit kaya dun sa daliri ko yung kanilang mga maliliit na butas. <laughs> Parang rubber. Tapos yung dalawang maliit naman, bilis lang yan. Malinis naman yung kanyang mga butas dun sa tentacles niya. Kaya mabilis ko lang na hinilod-hilod. Madulas pa rin talaga siya. Tapos parang may bulusa dun sa may katawan nila. Ayan o, so nung kinumpara ko, ganyan yung differences nung maliit at saka nung malaki. Lalaki nung galamay nung uh, malaki na octopus or pugita. Di ba lalaki pa yung mga yan, <laughs> yung nakikita sa T V. So yan yung mga uh, itsura nila. Tapos sunod, naglagay ako ng tatlong kutsarang asin, tas nilamas-lamas ko para matanggal totally yung lansa guys. Kasi malansa siya talaga, nakailang hugas na ako dyan. So para kong nilaban yung mga pugita, kasi tingnan nyo bumula oh. So natanggal talaga yung kanyang mga lansa. Tapos hinugasan ko ilang beses yan para matanggal din yung alat o yung asin na kumapit sa kanilang katawan.
At isa pa, natanggal din yung dulas-dulas dun sa katawan ng pugita nung nilagyan ko siya ng asin. Pagkatapos ng mahabang proseso ng paglilinis ko dito sa pugita, so yung kalahati i-adobo ko sa gata, tapos yung kalahati ay ikakalamares ko.